Magandang morning po mga ka-reels. Nandito po tayo sa ating garden na naman. Ang gagawin po natin ay itong uh, bunga ng kalabasa mga ka-reels ito. Yung bulaklak niya ay hindi pa hindi pa siya bumukadkad. So possible baka bukas po ito ng umaga ay bubukadkad na siya. So bago natin bukas ay pollinate natin to para para yung bunga niya ay tutuloy. Tutuloy yung bunga niya at lalaki. Dapat talaga dito i-pollinate yung mga tulad ng kalabasa. Dapat talaga i-pollinate yung bulaklak nila kasi bihira lang yung bubuyog dito. Minsan walang bubuyog talaga. Ang marami dito ay uh, isang fruit fly. Yung fruit fly na naman yung sisira sa mga ano, mga bunga. Kaya lalagyan natin nito itong uh, rubber gloves. Ilagay natin dito sa bunga niya para hindi matusok ng mga mga insekto. Tinatawag sa Bisaya ay lampinig. Sa English, yun po yung fruit fly. So tatakpan natin yung bunga niya para hindi maatake sa sa fruit fly. Pag matusok na ito ng fruit fly ay masisira talaga. At uh, yun yung dahilan na hindi magtuloy-tuloy yung bunga niya. So ganito lang po. Ang ginagawa ko po ay ganito lang. Yan. Yan, ganyan. So hindi na na makapasok yung fruit fly dito sa loob ng bunga niya. Hindi na masira to. Antayin lang natin na itong bulaklak niya ay bumubuka. Pag bumubuka na, makikita yung ano, yung tinatawag na female flowers. So lalagyan natin ng male flowers. So doon natin i-pollinate para tuloy-tuloy yung bunga niya at lalaki.
So ito na guys yung female na bulaklak. So lagyan na natin ng ito. Ito yung lalaki na ano bulaklak. So tatanggalin natin yung petals. Ayan.
Ito, tanggalin natin to. So, ito lang yung ilalagay natin guys. Ayan. Lagay natin dito. Ganyan-ganyan natin, no? Para yung mga estamen niya ay dumidikit doon. Tapos, para sigurado, dalawahin na natin ito. Hmm. So, tanggalin natin yung mga petals niya. Tapos, ganyan natin, no? Yan. Yan yung tinatawag na manual pollination, mga ka-farmers. Yan. So, yan lang po. Thank you for watching.